Hello! Ito ang simula ng mga videos natin sa physics. Sa una nating lesson, ang pag-uusapan natin ay ano ang physics? Pero bago tayo magsimula, kung may mga videos kayo o mga lessons kayo sa physics na gusto nyong i-discuss ko, pwede kayong mag-email dito sa email na nakikita nyo sa screen. Huwag nyo ilagay dun sa comments kasi minsan hindi ko siya mababasa. O, simulan na natin. Ano ang physics? Sa lahat ng fields ng science, ito ang field na paborito ko kasi napakalawak niya at napakarami niyang applications. So, ano nga ba ang physics? Okay? Maraming definitions na makikita kayo sa iba't ibang libro kasi nga malawak, napakalawak ng pinag-aaralan sa physics. Pero susubukan ko kang bigyan ito ng definition para naman kahit papaano meron kayong idea kung ano ang sakop ng physics. Okay? So sa physics, inaaral natin ang mga batas o sa English, laws ng kapaligiran. O sa English uli, nature. Okay? Pero linawin ko lang, no? Pag sinabi natin kapaligiran dito, hindi ito ibig sabihin na kung ano lang yung nasa immediate na paligid mo. Hindi din ibig sabihin ito kalikasan. Okay? Pag sinabi kong kapaligiran, ito yung nature. Ibig sabihin yung surroundings mo. So, gaano kalawak ito? Pag sinabi natin kapaligiran, ang ibig sabihin ko nito, universe and beyond. So, sa physics, inaaral natin ang mga batas na sumasaklaw sa lahat ng bagay na makikita mo sa kalawakan. At kung meron pang beyond the universe, pero ngayon hindi natin alam yan ha. Pero kung meron pa, so yun ay saklaw din ng physics. Okay? So kasi ganito yan. Yung kapaligiran o yung nature, hindi yan basta-basta. Hindi yan random. Okay? Ang kapaligiran ay may sinusunod na kaayusan. Okay? Anong ibig sabihin ko nun? Example, yung pag-ikot ng Earth sa Sun, Yung paghulog ng apple sa lapag o sa ground, o yung pag-ikot ng electrons sa atom. Lahat yan ay may sinusunod na kaayusan, hindi sila basta-basta nangyayari lang. At yung mga kaayusan na yon ay may sinusunod na mga batas o mga laws. Okay? Yun ang inaaral natin sa physics. Ano-ano itong mga laws na ito kung saan sinusunod siya ng lahat ng bagay na makita mo sa kalawakan o sa ating kapaligiran. So kung titignan mo, no, napakalawak ng sakop ng physics, no? Maging sa mga planets, maging sa apple falling to the ground, at maging sa mga atoms. Lahat ng mga laws na sinusunod ng mga bagay na ito at ng iba pang bagay sa kalawakan natin o sa ating nature, lahat ng mga laws na yon na nagbibigay kaayusan sa ating paligid, yun ang inaaral natin sa physics. So, ganun siya kalawak bilang disiplina ng science. Napakaraming napag-aaralan dito sa physics. Ang madalas na tanong ng mga estudyante, kasi maraming hirap sa physics eh. Ang madalas na tanong nila ay, bakit laging may math? Bakit laging may math sa physics? Ito yung laging medyo sakit ng ulo natin, no, kapag nag-aaral tayo ng physics. Parang kung titignan mo, kumpara sa ibang disciplines ng science, actually mas malapit ang physics sa math. So, bakit laging may math sa physics? Ganito kasi yan. So, kanina, sinabi ko sa inyo na sa physics, inaaral natin yung laws of nature. Ngayon, itong mga laws na ito ay expressed in mathematical equations. So, isipin mo na lang kung yung mga batas natin nakasulat sa English, di ba? Yung mga batas na sinusulat ng Kongreso, ng Senado, na pinipirmahan ng presidente natin. So, lahat yun nakasulat sa English. Ngayon, sa physics, yung mga batas na sinusunod ng lahat ng bagay sa kalawakan, okay, lahat yun nakasulat sa mathematical equations. Kasi, ang lagi nating sinasabi, no, yung mathematics is the language of the universe.
So, ibig sabihin, para makausap mo o maintindihan mo kung paano gumagana yung universe o yung ating paligid, kailangan makaintindi ka ng math kasi yung lengguwahe niya para kausapin tayo, okay, ay mathematics. Hindi Filipino, hindi English, hindi Spanish, mathematics ang language ng universe. Okay? Para mas maintindihan nyo yan, no? Ganito yan. Bigyan ko kayo ng example, no? Lahat ng motion na nakikita natin, so pag-ikot ng mga planeta, planets, falling objects, lahat ng yan, sinusunod ang equation na to. Force is equal to mass times acceleration. Yan ang sinusunod nila. Okay? Yan ang batas na sinusunod ng lahat ng mga paggalaw ng mga bagay na ito. Okay, bigyan ko kayo ng isa pang example. Yung kuryente. Lahat ng mga kuryente. Okay, lahat ng mga dikuryenteng gamit natin, ang fundamental na batas na sinusunod nila ay voltage is equal to current times resistance. Okay? Yan ang sinusunod nila. O, isa pang example. Lahat ng machines, lahat ng mga gumagamit ng energy para makapagtrabaho. So, ano yun? Mga sasakyan, mga tren, o kung ano-ano pa. Lahat ng mga yon, yung sinusunod nilang equation para gumana sila ay ito. Ang ibig sabihin nito ay change in internal energy is equal to heat plus work. Yun ang ibig sabihin niyan. Mas maintindihan nyo pa yan kapag diniscuss na natin. O, magbibigay pa ako ng isa pang example. O, ito pa, no? Yung isa. Bakit ang mga electrons, protons, at neutrons ay nakakabuo ng atoms? Okay? Yung isa sa mga fundamental laws na sinusunod nila ay ito. Force is equal to 1 over 4 pi epsilon naught Q, Q sub A over R squared. Okay? So, anong gusto kong i-point out dito, no? Ang punto ko dito ay hindi para takutin kayo na ang dami-dami nyong kailangang araling equation sa physics, no? Ang punto ko dito ay Lahat ng nangyayari sa kalawakan natin, lahat ng mga patterns na sinusunod ng mga bagay sa universe ay mae-express natin gamit ang mathematical equations. Okay, ibig sabihin, mathematics talaga yung ginagamit natin para ma-describe kung paano gumagana yung paligid natin o yung universe natin. Kaya laging merong math sa physics. So, hindi yan para takutin ko kayo, no? So, eventually, maiintindihan nyo lahat yan. Pero ang punto actually dyan ay, itong mga ito ay paraan para pasimplehin kung paano natin i-describe itong mga batas na to. Kasi kung i-describe natin sila gamit yung English, nako, napakarami natin kailangan isulat. So, ayun ang physics, no? Sa dinami-dami ng nangyayari sa universe natin, ito palang mga ito ay sumusunod lang sa mga simpleng mathematical equations. So, napakalawak at napakayaman ng ating kalawakan, pero napakasimple pala niya. Yun ang matututunan nyo kapag natapos na kayong mag-aral ng physics.